Hello guys, maayong hapon, maayong buntag, maayong gabi. Uh, welcome to my channel, The Kariton Guy. If you want a beef, gusto nyo yung at least man lang yung pag-iisip nyo, at least mayroon kayong mga dagdag kaalaman o paano natin i-dissect yung mga issue sa lipunan, lahat-lahat. Dito lang uh, on my channel. At uh, ang sino pa yung hindi nakapag-subscribe, okay? And I need your support, okay? So dito tayo. And my title today is all about yung kay Sara. Diba? Para sa akin, yung pag-ano niya, yung pagpanig niya on the UNITEAM, that is a blessing in disguise. <laughs> Bakit? Para naman matuldukan na yung, kasi merong mga vloggers, they keep on making alliances itong sa mga Marcoses. Di ba? May mga vloggers dyan, before the campaign, lahat-lahat, iniugnay talaga nila. Di ba? Itong si President Duterte, yung sa mga Marcoses. Even though yung mama, panay sabi niya, panay banat pa niya kung anong klase itong sinusuportaan. Pero wala. Kasi maraming mga vloggers, maraming mga tao na marami na namang nabubudol during those times. Uh-huh. Inuugnay nila. Di ba yung pangalan Duterte? Pero tandaan natin ha, hindi sinasabing i Duterte si Digong, Duterte si Sara, no? Iisa yung ano nila. That is why they have different stand. At yun, hindi nakinig si Sara, di ba? Instead na hinikayat siya ni President Duterte to become the leader of our country. Pero yung ginagawa niya, nagbibisi siya sa nagbibisi siya itong kay B B M. At yun, because of the Duterte, hindi nyo maano eh. Because of Duterte, kaya nga pumapalo yang si B B M. Not because of the D D S, not because of yung mga masasabi nating vloggers.
Na pinapaniwala yung karamihan, di ba? Hindi yan mananalo. Mm-hmm. Kung tatakbo lang si Sara those times, hindi yan. Pero, yun, nangyari, nangyari ng lahat, at least man lang, binigyan sana natin ng chance na yan naman ang, ang hiling ng pamilya nila eh. Di ba? To give them, ano daw, to give them uh, yung to give them a second thought na yung nangyayari daw during sa ama ay panay kathang isip lang, no? Pero maraming mga ano eh, maraming mga kaso, 'di ba, sa P C G G, lahat-lahat, just to prove yung mga ill-gotten wealth nila, 'di ba? Even dito sa U S, 'di ba? Kaya nga hindi maka tapak eh dito sa U S. Ngayon lang. Kasi nga as president, meron silang ano, uh, may, may, may privilege, masasabi natin. Pero may kaso yan dito, no? Uh, started in, in, in Hawaii. So yun, uh, kung ikaw naman si B B M, this is the chance sana eh. Di ba? Na to prove in the public, to prove to the people of the Philippines na iba siya. Iba ka. Aha. Pero biruin nyo guys, what do you expect sa thirty-one million? At siguro, ang rami pa siguro sa ngayon, no? Tulog pa. Buti na lang yung mga vloggers, no, mga masasabi nating influencer talaga, like nila na Maharlika. Mga ano yan eh. Maharlika is loyalista talaga yan eh. Di ba? Itong si Sass Rogando, ano lang yan, uh, D D S yan, di ba? Pero sinuportaan niya itong kandidato ni B B M Sara. Mm-hmm.
Thinking na what? May pagpatuloy niya kung ano yung nasimula ni President Duterte, may pagpatuloy niya kung ano yung paglalago sa bayan natin. But right now, these vloggers, they are experiencing first hand. Lalo na siguro itong si Maharlika. Kasi B F F yan eh. <laughs> Di ba? Na-consider yan sa circle eh. At ngayon, hindi siguro niya ma- <laughs> hindi, kung sa Bisaya pa, hindi matulon-tulon ba? Mao nang gisuka. Di ba? Naisuka ni Maharlika kung ano yung mga pangyayari, ano yung mga on her knowledge, yung mga karumal-dumal sa bayan natin. And yun, hindi pinansin ng mga mambabatas natin. Di ba? Because of what? Siguro, yung sinabi ni President Duterte na baka nabubusog na rin. <laughs> Pero yan, balik tayo sa istorya. This is the chance sana eh. Di ba? Para ma-redeem yung pangalan nila ng mga Marcoses. And in fact, they're making, they, they try to swi-, to twitch na yung, na, na, yung history. Di ba? May mga pa pelikula-pelikula pa sila. Mm-hmm. Yung director, ano ba yon? Kay Tony ba yon? Yung husband niya, lahat-lahat. Ah, di, hindi, iba pala, no? Pero yan talaga eh. Biruin mo, on the first year pa lang, unti-unti naglalabasan. Unti-unti yun yung mga baho, no? Mismo, coming from different, different offices. Coming from the airport, coming from the Congress, lahat-lahat, coming from the L T O, sumasabog na eh.
At ito sana, no, this is a challenge sana sa pangalan nila. Pero yun talaga, alangan naman natin na tapos na yung ano nila eh. Tapos na yung ha- honeymoon period. Di ba? Tapos na yung ha- honeymoon period. Anong gusto natin? Ha- hanggang tapusin yung term? Six years? Di ba? Palubog na yung Pilipinas sa mga anomalya, lahat-lahat. Meron pang P C S O. Ilan yung panalo dito nga eh. Ang loto dito, umaabot ng mga bilyon-bilyon kasi hindi maipanpanalo. Biruin mo, more than forty plus. Only in the Philippines. Pero tahimik yung Senado natin. Tahimik yung kong- Congress natin. Buti na lang may isa, <laughs> di ba, na hindi tahimik. Hindi sa Kongreso, hindi sa Senado, and he considered a civilian. And he also has the right, katulad natin, isa't isa, civilian tayo, meron tayong, kung sa Bisaya pa, katungod, no? We have the rights. At ito yan si President Duterte. Sayang yung chance ni yung B B M, no? At dito sana eh. Diyan sana, diyan sana niya ma-, ma-redeem yung pangalan. Di ba? Na sa pag-aakala nila na walang kasalanan yung tatay niya.
Mm. Mm. Mm.
Bakit? Of course, lumalaki silang ano eh. Di ba? Lumalaki silang bata pa sila, tapos lumalaki sila sa Malacanang. Di ba? Alangan naman ikaw, parents ka, sa pagsasabihan mo yung mga anak mo.
Mm.
Kaya nga sanay ito sila eh. Sanay sila sa buhay na marangyan. Buhay na wala, walang, hindi nakaranas ng hirap. Di ba?
Di ba? Hindi nakaranas ng hirap lahat-lahat. Buti pa sana eh kung sino yung ma- ma- kandidato na presidente someday. Di ba? Na may experience sa pagka-mayor. Yun, may pagka- pag, pagka-experience sa mayor. At least kapag mayor ka kasi, maano mo eh, madama mo yung, di ba? Mapuntahan mo talaga yung mga lugar-lugar. Di ba? Pati na yung mga pagka-kongresista, pagka-gobernador, yun. Pero kongresista siguro. <laughs> Kasi distrito yan lang yan eh. At dito yan. Uh, it's a blessing na rin. And this is one way to prove. Di ba? One way to justify. Hindi lang kay, kay, kay Sara, no? Sa mga lahat na bumubuo sa UNITEAM. Na ano yung legasiya nila, ano yung pinapaniga nila na tingnan nyo ngayon guys, may mga hacking incident pa. Pero na-hack din sila ni Sass Rogando. <laughs> Na-hack sila kasi yung domain name lang, wala talagang ano, no? Mababatas natin yung kongreso. Tapos pinakita niya ang I P address, it's working. Domain name, hindi, <laughs> it's not working. Ang dali lang yan. After that incident, biglang nag-down yung website. Again, it's a blessing in disguise. At least, this is one way to justify. Especially kay Sara, kung totoo ba yung sinusuportaan niya. Na okay lang, no? Na sinuway niya yung utos ng ama.
Totoo ba yung pinapanindigan niya? Yung closeness daw. Pero ito yan. Because of that greed, because of that ambition, nakikita nyo guys, mismo si Tambaloslos, di ba? Dala-dala niya yung ano niya, party list ng kanyang asawa. <laughs> Kailangan ba yan kung tutulong ka sa tao? Di ba? Kailangan ba talaga nandyan yung mukha? Kailangan ba talagang in-acknowledge nyo isa-isa? At ito yung ayaw ni President Duterte. And that is why we as D D S, dyan at dyan tayo eh. Sabi natin, hindi, hindi sinayang yung ano natin. Kanya-kanyang estilo para ma-, para lang ma-, maipanalo si President Duterte. Not in the bad way ha. Hindi katulad sa ngayon na pinabango ng pinabango. Kahit pinabango ng pinabango, kung mabaho talaga, tingnan nyo yung rating. Hindi na talaga madala-dala. Lalo na ngayon, Duterte, you know, very vocal kung ano yung saloobin niya. Very vocal kung ano yung nakikita niya sa lipunan. He is not only questioning Sara. Nakikita natin sa interview niya. And for sure, ito yung chances. Hindi natin yung dynamics nila eh. Kasi iba-ibang pamilya, meron tayong mga ibang mga dynamics, di ba? At ito rin sa, siguro ang ina-, inaantay ni Sara to consult, to consult yung tatay niya. Ano? Antayin na lang natin. Matatapos yung six years. Ang pera ng bayan, ang kaban ng bayan, na sana para sa mga primary, mga needs, para matapos-tapos, para sana yung mga hospital natin may paganda man lang.
Tapos,
Uh-oh.
base sa mga allegation lahat, kanino, kahit, kahit saan, left and right, hindi na mismo eh.
Mm.
Allegation lang, no? You cannot hear, hindi mo ma- ma- marinig yan sa mga mainstream media.
Mm.
Bakit? An- may-ari niyan, mga oligarch eh. And credit to Maharlika. Alam natin, Maharlika, loyalista yan. And credit to Byron and the, the, the Banatiros brothers. Boss Dada ba yun, oh? Tapos may Bisdak Pilipinas ba ba yun? That keep, they keep on fighting on what Tatay Digong started.
Um.
At kailangan natin ito eh. Even sa Surugando. The rest, wala.
Um.
Kung saan yung ano, doon. <laughs>
Mm.
So again, pasalamat tayo sa nangyayari sa ngayon. And this is the chance sana itong sa mga pamilyang ito to redeem. Pero wala eh. Wala siyang control sa kaniyang <laughs> ano. And if you are a leader, if merong magsasabi dyan, di ba? Kasi parte yan sa ano eh, sa mga budgeting eh. Magsasabi na, okay, I need to check yung books. Ano yung mga liquidation sa mga biyahe-biyahe. Dapat sina, sana ikaw to lead. Ikaw leader, ikaw pangulo, ikaw yung pinakataas. Others to respect you, dapat ikaw yung manguna, okay. I accept the challenge. Diba? Tingnan nyo lahat-lahat. Open books. You don't expect, no? Oh, we, we, we don't even heard Na nag-comment siya. Ito namang mga masasabi nating bayarang vloggers, iba, panay ano, panay iba yung issue. This is how ikaw, this is how you budol. Kampon ito eh, mga, di ba? Prince of Lies. Ang hinahanap ni President Duterte is katotohanan. Pero itong iba, pilit nila tinatabunan kung ano yung para sa bayan. Yung sa kanila, iba-ibang mga issue, lahat-lahat, pinabango. Diyan tayo magdadahan guys ha. We have to be careful with that. Baka isang araw, pagising mo, yung pamilya mo, di ba? Ang rami, nakapaligid na yung mga <laughs> durugista sa bayan nyo. Kasi walang control eh. Di ba? Dapat sana, if you are a leader, you have to lead. Di ba? This is sana redemption sa kanilang, but it's very sad. And for Sara, this is one way also to justify. Di ba? Yung sinasabi ni President Duterte, di ba, hinihiling niya, pero sinuway niya. Di ba? At ito yan. Because of this, natauhan si Sara at ibang mga D D S. And because of this, itong dalawa, di ba? Kung magsanib pwersa, plus us, mga D D S, we can continue kung ano yung nasimulan sa Pilipinas. Kung ano yung nasimulang nakikita natong kag- kagandahan. Hindi pa, hindi natin masyadong nadama eh because of that pandemic. At least man lang, di ba? Binigyan natin ng chance, pero wala.
If you are not effective, yung sa posisyon, kahit saan siguro, kahit sa mga kumpanya-kumpanya, yung hinihiling lang natin, simple lang, to open books. Di ba? Sa C O A. Sana yung mandate ng C O A, di ba? Para sa people, akala ko ba? Para sa mga mamamayan. Of course, naniniwala pa rin kami, meron pa rin mga matitinong tao dyan, no? Kaya nga nandyan kayo eh. Fighting for the truth. And the truth alone will set you free. And will set us free. And this is the challenge, di ba? Sa mga mababatas natin. Di ba? Kung naka-, nakakita kayo o nakarinig, uh, na ano nyo yung previous vlog ko, na merong earthquake na mangyayari. Di ba? Yayanig sa Kongreso at sa Senado. Kasi pagtatakbo na yan si President Duterte, tas nga